Tao po! Tao po! Hello.
Hello. Tao po. Shopee. Tao po.
Ang tumatayo doon sa mga marking na nakalagay sa labas ng simbahan. At uh, makikita natin na kahit nasa labas sila ng tindahan, uh, o na, nasa labas sila ng simbahan, ay makikita natin na <clears throat> hanggang sa ngayon, natutupad pa rin yung social distance. At yun na muna ang latest. <laughs>
May kiklaim lang po akong remittance para kay uh, Joko Martin.
O T P?
Eh, wala eh.
Eh, paano kung mabe-verify na ikaw si Joko Martin?
Ah, ito. Grad photo. Ako yan.
Di pwede yan. To government I D.
Oh, driver's license. S S S.
Walang pirma eh. May birth certificate ka.
Meron.
Sige, pa-xerox mo muna. Two copies.
Ako po si Clifford M. Ganoy at ito po ang aming performance task sa MAPE. Oh. <laughs>
Ay ate, pwede po magtanong?
Ano po?
Crush mo ba ako? Crush mo ba ako?
Celso, laya ka na. Dalawampung taon kang nakulong. Sana huwag ka nang bumalik dito.
Hindi na po. Hindi na po talaga. Ang dami na nagbago sa mundo. Buti ka pa, hindi ka nagbabago.
Ay, salamat!
Laya na rin ako!
Sino ka?
Ako si Jennifer, ang iyong genie. Mag-wish ka, Celso! Gusto mo ba ng food? How about drinks? Gusto mo ba ng travel abroad? Gusto mo ba ng girls? O baka boys? Joke! Anong gusto mo?
Gusto kong bumata uli. Ah, uh, bumalik sa panahong twenty years ago.
Yun lang ba? Masusunod! Eto ka.
Bumata uli ako!